Mga may gusto dyan, ha.
Sino yun?
Huwag niyo ako minamaliit. Tingnan may muscles na ako.
Napapikit na lamang ako ng mariin at pilit kong hinahabol ang normal kong paghinga.
Ayan. Ayun pa dito.
Nang bumalik ang katahimikan, dahan-dahan akong nagmulat.
Oh, dalawang muscle ko. Kaya mag-ingat-ingat kayo.
Wala akong makita sa dilim, pero alam kong may ibang presensya sa bahay.
Huwag niyo akong mamaliitin.
Pinikit ko lamang muli ang mata ko at hiniling na sana'y umaga na kaagad.
<laughs> Ay, good evening. Good evening po sa inyong lahat dyan. <laughs>
Hindi na ako gumalaw pa. Hindi ko alam kung nakatulog ako pero ang alam ko lamang, hindi na ulit ako pumasok sa bahay ng tito ko.
I'm your habibi. <laughs> Ay, hello po.
Hindi ko alam kung paano ako nakatulog noon pero isa lamang ang sigurado ako.
Bagay ako magkabalbas, oh.
Gusto kong lumabas kaagad ng bahay kinabukasan.
Diba?
Pagdilat ng mata, araw na.
<laughs>
Kahinga ako na maluwag pero ramdam ko pa rin ang bigat sa aking dibdib.
Ayan.
Para bang may bumabagabag pa rin sa akin.
Ay, good evening po sa inyong lahat dyan.
Dahan-dahan akong bumangon at nilingon ang kaibigan kong natutulog pa rin sa sahig.
<laughs> Kaloka. Hello po. Ano to? Sound effect tayo.
Uy, gising na. Sabi ko pa habang marahang inaalog ang kanyang balikat. Imbes na sumagot,
Para po sa aking mga kaibigan dyan, lahat po ng mga content creator, sipagan lang po natin at huwag po tayo magmadali. Magiging successful din po ang lahat. Kaunting tiyaga lang po, tsaka lalo na tulad na ano, may trabaho. Mas maganda kung ano, yun lang yung tinututukan mo. Kasi pupunta ka sa ibang lugar para lang gumawa ng content o di kaya, di ba, gumawa ka ng costume, tapos pupunta ka sa ganitong lugar, tapos magsiset up ka. Siguro ang ganda, di ba? Pero tulad ko, sa bahay, trabaho lang, di ba? Kaya, ano lang ako, pag umaalis, araw-araw umaalis. Parang nasa kalsada lang ako. Tapos, di ba? Tapos, minsan mas madami pa yung oras ko sa daan kaysa sa loob ng bahay.
Di ba yung sa oras pa lang, sa biyahe pa lang, lalo na kung commute, kung sasakay ka ng bus or jeep, or ano, basta pang publiko na sasakyan, aabutin ko talaga ng 2 oras o 3 oras. Pero pag sarili mong sasakyan, isang oras po ang talaga yung dapat mo na ilaan bago sa time na mismo sa trabaho mo, ganun po. Na kung biglang ulan, ay, biglang traffic po yan. Hi po, sana po ano, pare-pareho po tayo. <laughs> Ay, salamat. Hi, hello, music lover. Evening. Wala lang pong kanta-kanta kasi ano na, sa alas 9 na. Hindi pwede mag-ingay, di ba? Alanganin, kaya ganito lang. Kung gusto mo umakyat ka, tapos usap-usap lang tayo. Hi, hello. Okay lang ako. Calamansi juice. You know, calamansi juice. Hi. Hi, how are you? <laughs> Thank you so much. Thank you, thank you. In-unfriend, you unfriend me, why? Lime juice? Yeah, this is lime juice. <laughs> Kailangan para I need lime juice because I'm fatty. <laughs> Thank you so much. <laughs> No, this is lime or calamansi juice. Thank you. Usap tayo, akyat lang po kayo. Send request lang po. Thank you. Ay, hindi ko naririnig yung ano, clap clap ba? Yung clap clap. Voluman ko nga. Yan. Yan. <laughs> Thank you so much. Medyo naghahang yung aking ano, yung aking cellphone. Ano ba naman yan? Diba? Salamat ang marami. How are you, music lover?
Bigla siyang gumalaw at tumagilid ng higa.
I like this filter look. Look at this.
Para bang gising na siya pero hindi nagsasalita.
Ah, this one.
Uy!
Oh, this one, look.
Nanlaki ang aking mga mata. Sa posisyong iyon ay kitang-kita ko na nakadilat siya. Pero hindi siya gumagalaw.
This one, this one.
Di rin siya kumukurap.
That's it.
Nakatingin lamang siya sa akin. Parang walang buhay ang kanyang mga mata.
<laughs>
Napaatras ako. Uy! Tinawag ko ulit siya pero hindi pa rin ito sumasagot.
Really? I'm going there.
Tumingin ako sa paligid at bigla akong napansin na mas malamig ang kwarto ngayon kesa dati.
I'm go with you.
Binalik ko ang tingin ko sa kaibigan ko at doon ko na napansin ay isang itim na aninong nakatayo sa kanyang likuran.
I'll go with you.
Taas, payat, walang mukha.
Wait,
Tila ba nakatingin din ito sa akin.
how to live another life and go to another life?
Napasinghap na lamang ako at mabilis akong napapikit at napahawak sa aking dibdib. Wala ito. Wala ito. Panaginip lang to.
Okay.
Halos hindi ko namalayan nang may tumapik sa akin.
Okay.
Uy, okay ka lang? Bigla ako napadila. Paharap sa akin ang kaibigan ko at nakakunot ang noo at mukhang nag-aalala.
Thank you so much.
Normal na siya.
How to go to Rodney?
Wala na ang anino. Para naman akong binuhusan ng malamig na tubig. Bakit ba? Ang tanong ko habang hinahabol ang aking hininga.
I'm going to join Rodney. Rodney.
Kanina pa kita tinatawag. Ang lalim ng iniisip mo.
Thank you so much. Thank you.
Para kang natulala. Ang sagot niya. Napatingin ako sa paligid at maliwanag na talaga.
Yeah, thank you.
Wala nang anino. Wala na ring malamig na pakiramdam.
You earn.
Pero hindi ko pa rin mapawi ang kaba sa aking dibdib ka-istorya.
Thank you.
Hindi ko alam kung panaginip lamang ba ang lahat o may bumisita talaga sa akin kagabi. At ang mas lalong nakakatakot, ang pakiramdam ko'y hindi pa doon nagtatapos ang lahat.
Thank you, thank you.
Nanginginig pa rin ang kamay ko habang bumabangon sa kama. Ang pakiramdam ko'y hindi pa rin ako tuluyang gising.
Sometimes TikTok have
Panaginip lang ba talaga yon?
message or I don't know if
May nangyari talaga? Tumingin ako sa kaibigan ko nag-aayos na ng gamit.
I don't know.
Mukha naman siyang normal. Walang bakas ng kahit anong kakaiba sa kanya. Pero hindi ko pa rin maiwasang mapatanong.
Hmm?
Ah, okay ka lang ba kagabi? Napahinto siya sa pag-aayos at tumingin ito sa akin.
How many years followers, Music Lover? How many?
Ah? Bakit mo natanong? Napalunok ako.
I will check.
Dapat ko bang sabihin? Baka sabihin niya guni-guni ko lamang iyon.
Wow.
Kaya naman masyado lamang akong nadadala sa takot.
Oh my God. You have 6,
Ah, wala. Ang bigat kasi ng pakiramdam ko kanina eh.
7, 38 followers. Oh my God.
Akala ko'y gising ka pero hindi ka sumasagot. Ang palusot ko na lang. Ngumiti naman siya. Kaantok lang yan. Alam mo naman, kulang tayo sa tulog kagabi.
Sana all.
Tumango na lamang ako kahit hindi ako kumbinsido.
I'm not active here on TikTok.
Pero bago pa ako makasagot, bigla itong nagsalita.
I have reward her.
Pero